Awan, awan dita? Pati di unig na? Karap kapay niya, di pinakaunig ti tricycle ah, baka nagaburan di jay. Di sirok na. Baka di sirok na.
Baka nagaburan. Napandagan.
Lumusong sa irigasyon ang dalawang lalaking ito sa Barangay Maligaya sa bayan ng Echague, Isabela. Sinusubukan kasi nilang hanapin ang isang labing-sais anyos na dalagitang sakay ng nahulog na tricycle bandang alas singko y medya ng hapon ng Biyernes, August twenty-two.
Baka napandagan na tricycle. Ano ba yung tricycle?
Ada natin naga-tricycle ito, Santa Monica.
Ang nangyari po, nung pauwi na po sila galing sa school, ah, na-miscalculate po nung driver yung daan dito sa ibabaw ng irrigation. Nalaglag po yung gulong niya sa sidecar. Yun nga po, tuluyan na silang dumausdos doon sa irrigation na naging sanhi po nung pagkalunod ng isang pasahero.
Ayon sa P N P, malakas ang ulan habang pauwi ang mga biktima at posibleng hindi na gaanong makita ng driver ng tricycle ang kalsada. Nasa likod umano ng driver ang nasawi at nang mahulog ang tricycle sa irigasyon ay kaagad umanong nakaahon ang driver at ang dalawang estudyante sa loob ng tricycle, subalit hindi na nakaahon pa ang nasawing biktima. Nasa pito hanggang walong talampakan umano ang lalim ng irigasyon at posibleng hindi marunong lumangoy ang dalagita. Magdamag namang nagsagawa ng search and retrieval operation ang mga otoridad at alas siyete na ng umaga nung Sabado, August twenty-three, nang makita ang katawan ng biktima.
Ano yung mapag-usapan nila, punta sila sa abogado, panotaryo nila, yun po ipipresent nila sa amin. At kung wala naman po, eh, at hindi sila makapag, ah, usap ng maayos, yun, pwede natin kasuhan po yung driver doon ng, ah, reckless imprudence resulting in homicide po. Depende na rin po sa mga magulang, sa magulang nung nating nung nasawing baba, babae.
Mahigpit naman ang paalala ng mga pulis na iwasang magmaneho kung malakas ang ulan para makaiwas sa aksidente. Cesar Galasi, R N G News.